Miss Bernadette?
Yes po.
Oo. Ma'am, sorry. Inform ko lang po kayo na ah, nandito po kami sa hospital.
Hala, ano nangyari, ma'am?
Oo, kasi ah, naalala niyo po yung sabi ko po na ah, bawal po talaga kami ng spicy. Ah, lahat po kami sa family po, ah, allergic po talaga kami sa spicy. Pero I believed you guys naman po when you said na mild lang. Hindi naman po siya matapang. E di, kaya po tayo nag-try po. Kaya lang grabe po talaga, nadali po talaga ako. Tas yung parang nagsasara yung, ah, paano po ba explain? An- Yung, gets niyo po ma'am, yung parang nagsasara yung sa may lunukan.
Hala.
Opo, tas, o, opo, pero, eh, an- ano naman po eh, ito, inaagapan naman po.
Sorry po.
Ah, yun, ina-update ko lang po kayo. Ba- Baka po kasi mag-alala po kayo. So, ina-update ko lang po kayo. Pas,
Sorry, ma'am. Hala, naiiyak ako.
ayun, pas, pasensya na, pasensya na po. Ano, as much as I want to give out a good review, kung ganun po yung pagkain, uh, an- ang enjoy na enjoy pa naman po ako kanina. Ah, nahiya po ako sa inyo eh kasi ano,
Hala, sorry, ma'am.
ano po, wala lang. In case po na magtanong po kayo kung saang hospital po ako. <coughs> Hindi ko po kasi nasagot kanina yung tanong niyo po. Hello, Miss.
Opo. Sa, ma'am, puntahan ka namin.
Opo. O- Okay lang naman po. Hello, Miss Bernadette.
Um, <laughs> kinakabahan ako. Natatakot ako. Sorry po.
Sige po, ah, tinatanong niyo po kung anong hospital po.
Saan?
It's a prank, Miss Bernadette! Dito ako sa bahay!
Oh my God, kinakabahan ako. Miss Kikay,
<laughs> It's a prank! Nasa bahay ako! Sa tabi ng mga sinampay! <laughs>
<laughs> Oh my God! Nilalamig yung kamay at paa ko. Hindi ko na napaliguan yung anak ko kasi sabi ko, hala, ano nangyari kay Ma'am Kikay? Nanay ko na nagpaligo. <laughs>
Abangan niyo na lang po yung part two for the review, ha? Sana,
Ma'am, okay lang talaga sa'yo yung spiciness?
actually, inasma po.